Magandang umaga mga kababayan, at ngayong araw na ito, ayan, dito po tayo sa bundok. Dito po sa uh, Sitio Pangyan, Barangay Tamugan, Davao City. So, sa lugar po to ni Missus Kasi may lote po na nabili kami dito nung nasa Japan pa ako. So eto, ipapakita ko sa inyo. So etong lugar na to mga kababayan, so may nakatira na dito dati. Ayan. So binenta nila to sa kadahilanan na kailangan nila ng pera. Kasi alam niyo naman dito sa bundok na may time talaga na kailangan ng pera, yung mga emergency, yung mga ganyan. So binenta to sa akin ng ano, pila kay niya? Ha? forty. forty thousand. So nasa ano ang sukat ito?
one hundred square meter, one hundred fifty na siguro ni.
one hundred fifty. So ang sukat nito mga kababayan, one hundred fifty square meter. So mura lang yung ano dito, yung lupa dito sa amin kasi nga malayo sa malayo sa mga ano to, malayo sa sibilisasyon. <laughs> So yun yung price ng lote. So may bahay na to, yung bahay ng may-ari dati. So wala na sila dito ngayon. Ayan, so ang kagandahan kasi dito, uh, malapit lang siya sa ilog. Yan, yung dyan, ilog yan. So yung ilog na yan, yan yung uh, Davao River. So napakalinaw, oh. Tingnan niyo dun. So malinaw siya. So ngayon wala pa akong balak dito sa lupa na to. Um, ano ko lang talaga nito dati nung wala wala akong balak talaga na bumili noon eh. Kumbaga investment na lang ba kasi andyan na eh. So binili ko na lang para at least pa makatulong din sa ano, sa tao na nangangailangan. So eto, nakatambak ah, nakatambak. <laughs> Nakatiwangwang lang muna to dito kasi wala pa tayong balak na gawin dito. So sa susunod siguro kung may pera, Pag-isipan natin kung ano yung gawin dito. Ayan, so yung lupa kasi kahit hindi mo yan ano, galawin, andyan lang yan. Hindi na yan mawawala. Yung kung ibili natin yung ng ibang gamit, eh katagalan masisira din. Samantala yung lupa, hayaan mo lang, habang tumatagal, tumataas yung presyo. So ayan. Malaki to. Malaki yung ano niya. Hanggang dyan sa may kahoy na yan, paikot doon, pa ganyan, dito. So medyo ano na din. Siguro isang bahay siguro. Yan, pwede na ito isang bahay. Oh. So yan yung kagandahan dito. Kasi ito, may ilog. May ilog siya. Ito binibenta din daw to. Itong area na to. Gilid siya ng ilog talaga. Yan, may mga ano. Yan yung ilog dyan. Malinaw. Di ba? Malinaw yung ano, yung tubig, hindi siya malabo yung ano, maganda maligo. So, ayan. May mga uling oh. Uy, may saging na ano oh, pula. Sa gawas na nga saging yan oh. Kanino? Ah, di pala to napasok sa ano natin. Sa lote. Yan oh, pula. Saging na pula. Tapos may ano na din, oh. Lemon. Lemoncito. So,
Meanwhile.
so mga kababayan, galing dun. Galing na tayo dun sa lote no, na nabili natin. At ngayon, dito naman tayo sa kapitbahay. Hanap tayo ng manok na maulam natin ngayon. Ang ganda ng lugar nila dito.
Yeah.
Yan oh.
Oh, oh, oh. Sun's golden rays on my skin today. Birds sing their songs as we drift away. Leaves whisper secrets in the gentle sway. Nature's embrace makes me wanna stay. Feel the breeze on my face. Soul finds its place in nature's warm embrace. Balance and peace found in grace. Oh, oh, oh. Soft grass beneath our feet so green. Streams run like dreams in this serene scene. Mountains salute the sky pristine.
In this harmony, we're always keen. Feel the breeze on my face. Soul finds its place in nature's warm embrace. Balance and peace found in grace. Soft grass beneath our feet so green. Streams run like dreams in the serene sea. Mountains salute the sky pristine. In this harmony, we're always keen. Feel the breeze on my face. Soul finds its place in nature's warm embrace. Balance and peace found in grace. Oh, oh, oh. Stars come alive in the twilight.
So mga kababayan, nandito tayo ngayon sa isang area na nabili ko rin dito. So nabili namin to nung ano, sixty thousand yan, no?
Oh, sixty-five.
sixty-five thousand. Uh, siguro mag-iisang ektarya din to. Yan, may mga tanim. Kuya yung nag-ano nito, nag-alaga ng lupa na to. So may mga tanim na niyog, tsaka rambutan. Yan, so may mga ano na din to, mga kakao. Yan, may kakao na. Tapos may mga ubi. May ubi na tinanim si kuya dito. Nabuhi gyapon ng kuan niya, no?
Kuwayan.
Kawayan. So medyo ano lang talaga to. Yan, no? Patag naman siya. Paano nga lang? Sinandal. Patag pero sinandal. Ito siya. So malaki na yung nyug na tinanim. So dito pa ako nung ano nito. Pila ka tuig na niya?
Dua.
Dua ka tuig na, no? Dalawang taon na yung nyug na yan. Ito, ito yung binili ko nung ano, dun sa Mintal, yung rambutan na yan. Tapos may mga lansunis. So may kakao, itong kakao bagong tanim din to. Ilang ano pa lang yan, ilang buwan. Yan, papunta yan doon sa baba. So huwag na tayong pumunta sa pinakababa kasi madulas. Yan, oh. Madulas, madulas masyado. Ah, malaki na yung durian. May durian to eh. Durian, kakao, rambutan, nyog, lansunis.
Tunay.
Yan yung mga tanim dito. So pag ano nito, harvest nito, lahat nasa baba. <laughs> Sa baba <laughs> lahat. Ang ano nito, yung mga lansones mo yung delikado nito. Pero pag malaki na yung mga ano nito, mga kakao, ah, madali na lang yan kasi may makapitan ka na. Yan, may saging. Di ni Magnolia?
Dili.
May saging din dito.
Mas balay ang bunga na.
Laki siguro nito oh. Laki ng ano eh oh.
Nasa balay ang bunga.
Ingat ni. Kini bagong tanom nimo niya.
Hmm.
Nindot dire butang ag ano ya, kubo-kubo.
Kaya gyud.
No? Dire oh. Naalay tanom.
Pwede nang tanong rin. Tumutlo nang tanong.
<laughs> Saya nga po doy.
Sayang. Forever man ang kubo niyang tanong. Dali may balhin na.
Ganda dun oh. Ganda ng view. Kitang-kita mo yung ano eh. Yung baba. Ang ganda ng view. Taas kasi to. Yan, may mga durian oh. Hindi siya lumaki kasi nasa ano siya ng init eh. So, ang sabi ni Kuya, yung durian, mas maganda siya kung nasa lilim. Yung hindi siya ano talaga sa araw. Kaya ang ginawa namin dito, itong mga kahoy na to, hindi pinutol para may masilungan yung mga tanim. Tapos pag ano na, pag lumaki na yung mga tanim, yan, anuhan lang yung, kumbaga, tanggalin lang yung balat nito para mamatay. Kasi pag itumba to, baka madamage yung mga pananim, no? So yun yung technique. Mag isang ektarya po niya, no?
Oh, isa.
Isang ektarya. So yan. Kitang-kita yung ano doon, oh. Mount Apo man na yan, oh. Tabunan.
Hmm.
Mount Apo. Grabe lang talaga ang ano dito. Init. <laughs> Mainit. Hindi katulad doon kina mama, sa bahay ni mama kasi ma masarap mahangin doon. Dito na ano kasi to, parang pababa siya ba? Parang nakawa. Kaya malinsangan yung hangin. So, so ang balak ko dito mga kababayan, lagyan to ng ano dito, kubo. Para pag pupunta dito, may tambayan ba. So yung maliit na kubo lang para tambay-tambayan. And then mag-ano ng manok. Yan o.
Magba.
Mag, mag-alaga ng manok ba? Di ba delikado ya? Magnanakaw?
<laughs>
Baka nakawin ba, no?
Delikado, tambok mo na tao na.
<laughs> Ah, may saging na pala dito. May bunga. Linghod pa niya? Mura magpiyasot ya.
Ano? Saging. Ito yung ang, ang bilis ng ano, ng rambutan. Kusog ang rambutan nag ano yan, no?
Hmm, power gid oh.
Paspas ang rambutan ba na ano niya ang lansones. Ito yung lansones, oh, maliit pa. Ito malaki na. Paysalag sa ano ya?
Ngukon.
Limokon eh.
Hmm.
Ah, mang kuan ani ron.
Lapad na.
Wala pa na piso.
Ah, ay man ay.
Kumana na?
Sakit ay na mo na no.
Ay, kuha.
Wala ko kuan sa man la patyon ya ko nila di ati man ko niya labti na unya na patyon.
<laughs>
Kaluoy na.
May salag ng ano, ng ibon. Ng alimokon. Doon sa baba may mga ano din yun, mga kakao. Kakao, mga lansones. Puno na to. Puno na ng tanim. Ayan.
Tao.
Ubi. Mahal ang ubi ngayon. Magkano ang ubi ngayon niya? Kilo.
Last kumpra na isip ito yung bulan for for seven.
forty-seven?
Hmm.
forty-seven ang kilo?
Hmm.
Tapos ang isa ka ano ana, di ba? Pit dua kilo, isa ka isa ka kalot.
Dua kilo, tulo kilo. Buok. Mo isa ka punuan.
Mm. Pero ang benta na iya pag nay mga samad di na makuha na.
Halin niya po na siya.
Ah, halin gyapon.
Hmm.
Mm. Yung tanim ni Kuya hanggang sa baba yan, ubi. Mga ubi. So, si Kuya nag-alaga dito. Kasi maraming alam yan sa pagsasaka eh. So, tara. Uwi na tayo para maasikaso na yung binili nating chicken na manok. Maasikaso na yun. Ma makakain na yung asawa ko ng agahan. Kasi buntis yun eh. So let's go. Uwi na kami. Ito yung maganda dito sa bundok. Yung paligid mo green. Masarap sa pakiramdam ba? Lalo na pag nakita mo yung mga pananim mo na ha, malaki na. Ha?
Oo. Pag bako rin.
Oh. Malaki na yung mga pananim. Tapos makita mo yung area na malinis. Yun, maganda. Maganda sa pakiramdam, masarap. Kaya ito din yung gusto gusto ko dito.
So sa ngayon, uh, dito na muna ako kasi uh, wala pa naman si Sir Paul sa sa Davao. So pag uwi ni Sir Paul, nagpaalam naman ako sa kanila na siguro sa mga ilang araw pa ako sasama. Gawa ng siyempre kailangan natin magbigay panahon din sa pamilya. So hayaan nyo, mga ilang araw din kasama na natin sila Sir Paul, yung team. Okay, hinihingal na ako ah. Ah.
Meanwhile.
Luto na yung chicken. Sarap oh. Puno ng ano oh.
Masarap. Masarap ang iyong chicken.
Ah? Ito yung namiss ko. Uy, atay.
Alay mo ba ang mabait si Kuya Joseph?
Atay oh.
Thank you.
Yan.
Buka mana buka man Pasko di. Bayar semua.
Sabaw. Ito yung namiss ko sa probinsya. Sabaw ba? Kain tayo. Ito yung agahan namin. Para pang ano ba? Dagdag gatas. <laughs> Paggatas. Grabe lang ako.